Anong savings ang pinag-uusapan natin? That is the constitutional issue. Pwede ba na pilitin mo na may savings ang opisina mo para mabigay mo sa sarili mo, sa mga kapwa mo, sa katapusan ng taon? Lalo na sa That's right.
Kumbaga, magtitipid ka during the year, no? Okay.
That is my point. Para sa Pasko, ibibigay mo sa sarili mo, sa mga kasamahan mo, para hindi na kayo mag-ingay lahat.
Oh, tapos you save.
Makatarungan ba yan? That is the basic question. Anong ibig sabihin ng savings? Kasi ang alam ko, naging racket na ito dahil ginagaya nilang Senado eh. Oo, mga opisina na hindi nabanggit doon sa saligang batas, ganun din sila. Ayaw nila gumastos para sa opisina. That's what I call forced savings para pag Pasko, gayahin nilang Senado at pamigay nila sa sarili nila.
Yun nga nangyayari.
Oh, makatarungan ba yan? So, answer me. That's with respect to paragraph 5. With respect to paragraph 6, nakalagay, discretionary funds shall be spent for public purposes. Anong ibig sabihin ng public purpose?